Magandang araw mga kapuso. Sana ay handa na kayo sa isang kamangha-manghang paglalakbay. Sa ating biyahe ngayong araw, dadalhin ko kayo sa isang lugar na puno ng hiwaga at ganda, ang Great Blue Hole. Isa itong natural na kababalaghan na talagang kahanga-hanga. Matatagpuan ito sa bansang Belize sa Central America. Ito ay isang malaking sinkhole o butas sa ilalim ng dagat. Ang Great Blue Hole ay may lalim na humigit kumulang one hundred twenty-five metro at may lapad na three hundred metro. Ang Great Blue Hole ay bahagi ng Belize Barrier Reef Reserve System, isang UNESCO World Heritage Site. Ang reef system na ito ay tahanan ng maraming uri ng marine life at coral formations. Dahil sa perpektong bilog na hugis at kulay asul na tubig, ito ay isang nakamamanghang tanawin na nakakaakit ng mga turista at siyentista. Ang mga divers mula sa iba't ibang panig ng mundo ay pumupunta rito upang masilayan ang kagandahan nito. Samahan niyo ako at ating tuklasin ang mga sikreto ng Great Blue Hole. Alamin natin ang mga kwento sa likod ng kamangha-manghang lugar na ito at kung paano ito nabuo. Ano nga ba ang nagpapaiba sa Great Blue Hole sa ibang anyong tubig? Isa itong higanteng sinkhole na may lawak na mahigit tatlong daang metro at lalim na umaabot ng isang daan at dalawampu't limang metro. Ang ilalim ng Great Blue Hole ay tahanan ng iba't ibang uri ng isda, corals, at iba pang lamang dagat. Ngunit ang pinaka-nakakamanghang ay ang mga higanteng stalactites at stalagmites na nabuo sa loob ng libo-libong taon. Dahil sa lalim at kadiliman ng lugar, ang Great Blue Hole ay nananatiling misteryo sa maraming aspeto. Taong isang libo siyam na raan at pitumpu't isa nang unang sumisid si Jacques Cousteau, isang kilalang French explorer, sa Great Blue Hole. Ang Great Blue Hole ay isang malalim na sinkhole na matatagpuan sa Belize, at ito ay naging isang tanyag na destinasyon para sa mga divers at mga mananaliksik mula noon. Gamit ang kanyang barkong Calypso, nagawa niyang makuhanan ng video ang loob ng sinkhole at kumpirmahin na ito ay dating isang kuweba noong panahon ng yelo. Ang kanyang mga dokumentasyon ay nagbigay ng mahalagang impormasyon tungkol sa geolohiya at kasaysayan ng lugar na ito. Sa mga sumunod na taon, maraming siyentista at divers ang sumunod sa yapak ni Cousteau. Ang kanilang mga ekspedisyon ay nagpatuloy sa pag-aaral at pagdiskubre ng mga misteryo ng Great Blue Hole. Ang mga modernong teknolohiya ay nagbigay daan sa mas detalyadong pag-aaral ng lugar. Natuklasan nila ang mga labi ng sinaunang buhay sa ilalim ng Great Blue Hole, kabilang na ang mga fossilized corals at shells. Ang mga ito ay nagbibigay ng mahalagang impormasyon tungkol sa mga uri ng buhay na nanirahan sa lugar na ito noong sinaunang panahon. Ang mga natuklasan na ito ay nagbigay sa atin ng mas malinaw na larawan ng kasaysayan ng mundo at kung paano ito nabago sa paglipas ng panahon.
Ang mga fossil na ito ay nagsilbing mga pahiwatig sa mga pagbabago sa klima at mga kondisyon ng dagat sa nakaraan na nagbibigay ng mas malalim na pag-unawa sa ating planeta. Section four. Mga alamat ng kalaliman. Tulad ng ibang lugar na nababalot ng misteryo, may mga alamat at kwentong bayan din na bumabalot sa Great Blue Hole. May mga kwento mula sa mga mangingisda na nakakita ng kakaibang nilalang sa paligid ng sinkhole. Mayroon ding mga paniniwala na ang Great Blue Hole ay isang portal sa ibang dimensyon. Bagamat wala pang konkretong ebidensya nagpapatunay sa mga kwentong ito, nananatili pa rin silang bahagi ng kakaibang alindog ng Great Blue Hole. Section five. Ang halaga ng hiwaga. Ang Great Blue Hole ay isang mahalagang bahagi ng kultura at turismo ng Belize. Ang mala-mistikong anyo nito ay nag-aanyaya sa mga manlalakbay na tuklasin ang kanyang mga lihim. Ito ay dinarayo ng mga turista mula sa iba't ibang panig ng mundo upang masilayan ang ganda nito at maranasan ang kakaibang diving experience. Ang mga divers ay nagkakaroon ng pagkakataon na makita ang mga kakaibang rock formations at mga bihirang marine species. Ngunit higit sa pagiging atraksyon, ang Great Blue Hole ay mahalaga rin sa kalikasan. Ang mga coral reefs dito ay nagsisilbing tahanan ng maraming uri ng lamang dagat. Ito ay tahanan ng maraming uri ng lamang dagat at nagsisilbing kanlungan para sa kanila. Ang mga isda, corals at iba pang marine life ay umaasa sa kalinisan at proteksyon ng lugar na ito. Dahil dito, mahalaga na pangalagaan natin ang Great Blue Hole at ang buong Belize Barrier Reef Reserve System. Ang mga environmentalists at mga lokal na komunidad ay nagtutulungan upang mapanatili ang kalikasan at kagandahan ng lugar na ito. Kaya naman mga kapuso, kung naghahanap kayo ng kakaibang adventure, isama na sa inyong bucket list ang Great Blue Hole. Hindi lamang ito isang destinasyon, kundi isang karanasang magbibigay ng bagong pananaw sa kagandahan ng ating kalikasan.